Hey guys! Good morning! Have a blissful Sunday. Ngayon, papunta na ako sa Central. Hinihintay ako ni Day Melissa, yung friend ko. Kanina pa yung nag-yoga siya. Tapos ako, ngayon pa lang. So, sabay dapat kami kumain ng lunch. Pero, kumain na siya kasi nagutom siya. Ako naman kakain na lang din ako sa TST. Ayan, so nandito ako ngayon banda sa, sa may temple ng TST. Maraming mga nagsisimba. Yan. So, naglalakad lang ako. Tapos punta ako ng Central. Tapos bili ako ng, may mga bibilhin ako doon. Tapos punta na ako ng Wan Chai para mag-training. Si Day Melita, gustong maggala doon sa Hong Kong Park. So, may mga ginagawa pa ako bago ako umalis. So, hindi ako nakapagala. Sigurado maraming ano yun si Day Melita. Mga video. Hindi na ako masyadong naka-upload sa YouTube ng mga magagandang vlog kasi wala rin naman ako nakuhang magandang mga videos. So, simpleng paulit-ulit lang video. Ayan, masaya na kami ganito guys. Magkikita, tapos magbabanding, tingin-tingin ng mga magagandang tanawin dito sa Hong Kong. Yan, marami pa tayong makikita na mga turista, mga Filipino. Ayan, masaya. Enjoy yung habang nandito, yung weather ng Hong Kong. Sa ngayon malamig na eh. Ito yung pinakagusto ko part, yung paumpisa pa lang yung lamig. Masyadong malamig kasi parang ma-feel mo na, ay, iba sa Pilipinas. Parang may something na Yan, dito ako sa bridge banda. May mga dinidikit sila sa wall, guys. Maganda. Yan, Discover Evolution. Ayan, medyo hindi maingay kasi walang masyadong kumakanta, nagpapakita ng talent. Tapos kung magustuhan mo, magbigay ka ng pera, ganun. Yung ginagawa nila dito yung iba. Maganda dito guys, tingnan niyo po. May naka-design na daanan ng mga tao. Ayan. Malamig yung hangin pero maalinsangan kasi medyo may maaraw. At pag naglalakad, ano sabi, 16 degrees? 16 degrees. Oh, there's a surprise, guys. Nag-decorate sila ng mga bulaklak sa 1881. Siguro, pang Christmas na. Ito guys, oh. Oh, diba? Nagpipicture sila. Oh. <laughs> Sweet ang mga ano, matanda na. Shiny, shiny. Awis. Ayan. Gusto kong maglakad dito guys kasi maganda rin yung mga tanawin. Nakaka-relax. Marami kang makikitang tao, mga tao na naglalakad din. Ayan. Dito na ako banda kakain. Sabi ng bata, ano daw klaseng insekto yun. Ayan, malamig. Pwede, ano na guys, magdi-December na, ilang, ano na, Ayun. Tapos na po pala. Kanina, yung last video ko ay naglalakad ako papunta sa Central. Maaga pa, mga lunch time. So, ngayon, na mga nasa 6 o'clock. So, thank you so much for watching and see you in my next video, guys. Bye!